guys na uh, ipwila daw to, makaluto daw ng itlog okay. guys, guys. Ito. guys. Yan. So, maghintay tayo guys ng 5 minutes balikan natin 5 minutes guys sige natin muna na guys balikan natin yan yan guys no yan maghintay naman tayo tayo ng 5 minutes balikan so guys 5 uh, minutes na no try natin guys ang loto guys ayan try natin guys nabalikan na naman natin yan 5 minutes guys balikan natin guys kung loto na ba natin guys yung sinasabi na guys yun iskam guys yung sinasabi nila nung viral online guys yan meron man na luto pero parang kupra guys yan tingnan mo eh yan mga 15 minutes guys o ganito lang resulta guys o 15 minutes ganito lang resulta guys yan 15 minutes kaya huwag kayo masyadong maniwala guys sa yung nag viral ngayon guys na alo lutu dah ibilang sa araw oh tingnan mo ito mga guys oh wala tingnan mo grabe to hindi bala totoo guys hindi totoo wala talaga